Ang diinan ng mga pyesa, yan nga pala yung mga sinalpak natin na parts dito sa binubuo kong ipapamana ko na MX carb.
Medyo
Medyo marami pa nga pala akong gagawin dito, pero kahit ito pa lang yung nasasalpak, nakikita ko na yung magiging tindigan niya. Kaya para maituloy na nga pala yung pagpapapogi rito, simulan na rin natin. Bali, ito na nga pala yung day 6 ng Oplan pagpapapogi natin dito sa dating nakatambak na Yamaha MX Carb 125. Dahil halos puno na nga pala ng motor tong garahe, kaya ganito yung palagi kong senaryo. Pero sa linggo mababawasan na rin naman tayo ng isa dahil kukunin na rin ng nakabili yung Wave Dash. Kaya dalawang project bike na lang yung matitira sa akin dito, itong Nobo na pula tsaka tong Mio 1. Kaya nung nagkaroon na nga pala tayo dito ng space, igigit na muna natin ang bahagya tong bubuin natin na MX Carb. Bali, sinimulan ko na nga pala tanggalin yung mga screw nitong carb dito sa ilalim para masilip na natin yung condition. Dahil halos ilang buwan din to nakatambak dun sa dating may-ari, kaya siguradong natuyuan na rin to ng gasolina dito sa mga jettings. At hindi nga ako nagkakamali, kahit itapat mo sa araw to mga jettings, hindi mo talaga makikita yung dulo. Kaya to the rescue na nga pala tong MTX carb cleaner natin. Bale, ito nga pala yung ginagamit ko dyan, lalo na kapag barado na yung mga jettings. May mga dumi rin kasi talaga sa karburador na hindi mo kayang linisin ng gasolina lang yung gamit. Lalo na sa mga natambak na motor dahil nababad kasi yung gasolina sa loob kaya nanunuyo na. Kaya pagkatapos nga pala natin malinis yung loob, inisprayan ko na rin tong labas para medyo pumuti na rin yung kulay. At para maisarado na nga rin pala natin to, ibinalik ko na rin yung jettings, tapos inilagay ko na rin yung mga screw na kinalas natin kanina. Medyo marami na nga rin pala tayong pyesang pwedeng isalpak dito, pero naging limitado lang, hindi pa kasi natin nakukuha yung pinapowder coat natin na magsarap. Yung gulong pa lang kasi sa likuran yung nakasalpak dito para hindi ma-out of balance, puro dito muna sa gitna at likod yung isasalpak natin. Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakalinis natin dito sa carb, hindi ko na rin pinatagal, sinalpak ko na nga pala dito yan sa manifold. Dahil all stock lang din naman yung makina natin, hindi na tayo magre-racing-racing, magkakabit nga pala tayo dito ng bagong air filter. Kaya inisa-isa ko na nga pala tanggalin yung mga screw na nakakabit dito sa airbox, hindi ko na inaasahan na malinis dito sa loob. Pero nagkamali pala ako ng inaakala dahil parang halos bago pa tong washable na air filter na nakasalpak. Pero bago nga pala natin ilalagay yung stock air filter, nilinis ko muna tong airbox dahil medyo malikabok na rin kasi sa loob. Binlower ko na nga rin pala to para medyo mas mabilis matuyo para hindi rin mabasa tong bagong filter. Sa mga taong medyo nagtitipid, okay lang din naman yung washable na air filter, pero kung gusto mo talaga na protektado yung may higop na hangin ng makina mo, mas okay tong stock. Kaya kung wala ka rin naman binago sa makina mo, stay stock na lang para mas lalong tumagal yung buhay. Kaya tinanggal ko na nga pala to sa plastic para mai-test fit natin kung sakto lang ba. Buti na lang saktong-sakto nga lang pala yung fittings, kaya ikinabit ko na nga pala tong cover, tapos nilagay ko na tong mga screw. Kaya ipinwesto ko na nga pala yan dito sa pinakataas, diyan kasi yung lagayan niyan. Bale may tornilyuhan nga pala yan dito sa pinakataas ng head, tapos nakakonekta dito sa mismong airbox. Kaya hinigpitan ko na nga pala yung pagkakalagay ng tornilyo para mailapat natin na maayos tong pinaka-rubber hose nitong carb papuntang airbox. Medyo makunat lang tong rubber kaya pahirapan talaga maikonekta dito sa taas. Buti na lang nakuha pa sa santong persahan, kaya nung naikabit na nga pala natin na maayos, hinigpitan ko na rin yung clamp. Sa taas tsaka sa baba nga pala yung adjustan niyan para sigurado tayong hindi matanggal, lalo na kapag tumatakbo na. Saka ko nga pala Kinabit yung negative wire nito dito sa may starter, tapos kinumpleto ko na rin yung tornilyo niyan. Naubusan nga pala ako ng liha kaya hindi ko na masyadong nalinis yan, pero gumagana pa naman.
Sayang
Sayang kasi kung papalitan natin para mas maging malinis lang tignan, okay lang sana kung original yung ipapalit.
med
Medyo ma-update rin kasi sa bulsa yung ibang original na parts nito, kaya hanggat maaaring pwede pang gamitin, ginamit pa natin.
bali
Bale, kinabit ko na nga pala yung pan dito sa magneto, sinalpak ko lang yung tatlong tornilyo niyan. Inayos ko na nga rin pala yung pagkakalapat nitong salpakan ng radiator para maikabit na rin natin mamaya pati yung cover.
kinan
Bale, aftermarket na nga pala yung nakasalpak na cover dito sa radiator, pero magpapalit nga pala tayo ng stock na original para mas maganda yung flow ng hangin.
bar
Kaya sinikwat ko na nga pala ng flat screw itong mga gilid, dinidikitan lang kasi yan.
kaya
Dahil hindi rin naman natin gagamitin yung cover na yan, kaya okay lang kahit mabasag para lang matanggal natin.
dal
Medyo marami na nga palang naipon na alikabok dito sa may loob, kaya huhugasan muna natin.
med
Bali, stock original pa nga pala yan at wala pang butas, kaya okay pang gamitin ulit.
ban
Kaya nung nabawasan na nga pala natin yung libag na nakadikit, ipinwesto ko na nga pala yan dito sa pinaka-housing niya. Sinalpak ko muna yung hose na nasa taas, tapos inisa-isa kong ikabit yung mga tornilyuhan niya. Dahil kukunin pa lang din natin yung tambutso na pinapowder coat natin na gagamitin natin dito, kaya hindi pa rin natin mapapa-start yung makina. Pero kapag sinimulan na natin to paganahin, saka ko na lang re-refillan ng coolant, tapos tatanggalin ulit natin tong cover.
pera
Kaya pagkatapos ko nga pala masikipan tong mga clamp ng hose, itinespit ko na nga pala kung sakto lang tong nabili natin na radiator cover.
kaya para
Para sa akin talaga mas mainam na ganito, lalo kung stock lang din yung makina, mas pumogi tignan. Lalo na sigurado kapag naikabit natin yung ibang pyesa nito, medyo malaki pa talaga magbabago sa itsura niya.
lan
Kaya kung gusto nyo rin abangan yung magiging transformation sa itsura nito, kita-kits tayo sa susunod na video.
dahil.
Dahil sa inyo ko rin naman to ipapamana para alam nyo yung magiging proseso bago natin to matapos. So yun na nga, mag-update muna tayo sa mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day 5 nito ni Project Maxi. So kagaya ng nakikita nyo, ito yung mga naikabit na natin. Yung radiator, yung pan, tapos itong airbox, naglagay nga pala tayo dito ng bagong air filter, yung mga clamp, ayan, pinagkakabit na rin natin. Tapos hindi lang natin nasalpak yung gulong sa harapan dahil ngayong gabi pa lang natin kukunin yung stock mags na pinapowder coat natin dahil 'di ba hindi kasi kasya tong mags na stock niya. So yung stock mags kasi nitong MX Carb ay 3 holes lang. Yung gagamitin kasi natin dito na display ay pang sporty kaya hindi siya kasya dahil 4 holes kasi yon. Tapos pati nga pala tong front siya kaya parehas yung pang sporty, pero tong inner tube yung ginamit natin dito, yung stock nito, kumbaga binaklas lang natin.